Thank you. Amaraw gani. Pasalang yo. Ayun. Ayun mga kaluks. Ayan, wala tayong guide. Hindi natin alam saan yung eksakto yung bahay. Basta <clears throat> tinuruan lang tayo ni nanay na basta sundin lang natin itong daanan. Kaso saan ba yung daanan dito? Hindi ko nga din alam saan. Mag-isa lang tayo mga kaluks, walang signal, hindi ko matawagan yung pasyente. Ako, iniwan ko lang si Alba doon sa taas. Ay, dadaan pala talaga tayo sa ilog. So walang ibang daanan. Ilog pala talagang ending nito. Ilog, ilog, ganyan. <clears throat> Ayun, adventure ito mga kaluks. Totoong adventure talaga ito. Mag-isa lang tayo, hala. Mawala tayo dito mga kaluks. Saan ba talaga ito? Parang mali ito ah. Baka doon sa kabila. Ilog din yun. Hindi ko alam. Parang alanganin itong daanan ah. Ah, ito. Ito yung may daanan dito. Nakita ko na. <coughs> Yan, baka may ahas. Mag-release tayo ng aura pantaboy ng ahas. <clears throat> Ay. Grabe ito mga kaluks, mag-isa lang tayo, wala tayong kasama oh. Nasa liblib na lugar tayo, wala tayong guide. <clears throat> Sige lang, for the sake of mission mga kaluks, para sa kalahatian ng pangalan ng Diyos, laban lang tayo mga kaluks. At para na rin sa tulong natin sa ating kababayan. <clears throat> Yun no, paket. Hinihingal na ako. May ubo pa talaga ako. Hindi pa gumagaling. Grabe, matarik. Matarik masyado. Paano? <clears throat> Abusan natin ng lakas ah. Ay, grabe ito mga kaluks. <coughs> Grabe to.
<clears throat> Hinihingal ako. Tandaan mo tayo, hinihingal ako. Hindi ko nga alam kung saan. First time to nangyari mga kaluks, wala tayong guide sa mga ganitong lugar. Hala ka. <coughs> Patay. Hey. Pa. Ay. Kaawaan nawa tayo ng Panginoong Diyos. Bigyan nawa tayo ng karagdagang lakas para magampanan itong mission natin. <clears throat> Ha, hingal na hingal na ako mga kaluks. Ha. Shit. Grabe. Grabe to. Ha. Iba ito mga kaluks sa lahat. <clears throat> Ayan oh. Nasa gitna tayo ng bundok. Wala man lang tayong kasama. <clears throat> Panay ubo na ako. Maiksi na lang yung paghinga ko. Ay, ako. Kailangan na natin siguro mag-jogging. Mag-exercise. Ay, saan pa pala yun? Hala. Ay, nako, pababa na naman. Ay. Nako mga kaluks. Eh. Tapos ito ay <coughs> libreng gamutan lang mga kaluks. Wala itong bayad mga kaluks. Ay, nakita kong bakang itim oh. Katakot. Kala ko ano. Ay nako. Chill chill lang. Ay, chill chill lang tayo mga kaluks. Dahan-dahan lang. Grabe. Grabe ang pawis ko. Tignan nyo, oh, paakyat na naman oh. Yan oh, paakyat tayo. Saan kaya to? Ay nako, saang lupalop tayo dumadaan. Mag-isa lang tayo. Laban lang. Matagal na pala itong pasyente na may sakit eh. Kala ko bago lang. Tagal na pala. Ayun oh, yun ang bahay oh. Nakikita akong bahay. Yun na siguro yun.
Uy, na-out of balance na ako. <coughs> Ayan. Wow. Ha. Nababawi din naman yung pagod mo pag makita mo na itong view dito. Napakaganda. Napakagandang view. Wow, sariwa ng hangin. Ang saya tignan. Wow. Nice view. Tignan niyo mga kaluks. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan o. O, di ba? Nakakapawi ng pagod, oh. Buenas! Aqui casa di Dennis? Aqui, ah? Yo kel el Suruano. Nuay may puede llama con el di su hermana kay bien aquel ya, oh. Bien nuay signal. Buenas. Ay, bien lejos gane di tu casa. Nuay pa gat yo guide. Ya enseña lang conmigo kel vieja alla arriba, oh. Sige-sige lang na camino, na rio man gane ya pasa.
Onde gale tu ya pasa?
Alli, na camino.
Anda. Aqui na casa lang yo ta espera mi hermana.
Ah, na este ya. Patay kita.
Anda na, mga patak ya.
Hana, mali. Nuay kasi signal?
Panggulayan ya pasa.
Ha?
Panggulayan?
Hindi, aqui gat yo ya sale na aquel, oh. Cacao.
Cacao?
Si.
Nuay puede pati man mirahan
Nuay ka kami puede man mirahan.
Na casa di Nanyo le.
<clears throat> Ay, señor. Ay. At least ya puede siempre llega, maskin nuay guide. Ay, so ayun mga kaluks, nakarating din tayo kahit wala tayong guide. So, nakakapawi ng pagod pag makita nyo yung view. O nakakapagod umakyat, pero pag makita nyo yung view, napakaganda ng view mga kaluks. Ayun. Kita yung dagat, no? Nandito na tayo sa bahay ng pasyente. Hinintay pa natin yung kapatid ng pasyente. Hindi kami nagkasalisihan. Hindi kami nagkita. Sa ibang bahay siya naghintay. Eh doon ako dumaan sa isang bahay na mag-isa. Kaya wala tayong guide. So, ito yung pasyente natin, si Dennis, no? Dennis, no?
Si, si.
Buenas, entra yo.
Si, si, entra.
Si.